Hi mga guys, BOY OPEL is back. Pasensya na kasi matagal-tagal na yan akong hindi nakapag-upload sa aking mga videos. At <laughs> babalik ako ngayon, mag-upload ako ng mga videos. May reason kasi nung kaya bigla akong nawala sa pagbablog. Alam mo na, problems, family problems, ganun. <clears throat> Matagal na to ginawa tong page ko. 2000 last 2019 pa, December 2019. Ginawa ko yung page ko. <laughs> Kaya lang nung mga August 2021, yun na, nagsimula na yung ano, hindi na ako nakapag-upload. Tapos, ayun, October, nagkasakit yung mama ko. Pagkatapos nun, hanggang sunod-sunod nun, in next, pag dumaan ng isang taon nun, 2022, ayun, problema. Nawala yung ano ko, mama ko. Kaya ayun, alam niyo yung feeling guys na ano, mawala ng ina. Masakit pala. Yung feeling na <clears throat> siya yung pinakamamahal na tao ko sa buong mundo. As in, siya lang. Kung may rank by number ba yan, yung pagmamahal ng ina, number 1 talaga siya sa akin. Pangalawa ko lang yung iba pong ano, pamilya, kapatid, ama, oh, ama. Si mama talaga pinaka number 1. Ay mo yung napaisip ka na <clears throat> gusto mo na rin sumama, ganun. <laughs> Pero napaisip din ako ng ganun, kaya lang parang ano, hindi rin maganda. Kaya yun, dumaan ng mga 2 taon, 2022, 2023, tsaka ngayon 2024, hindi pa ako nag-upload ng videos ko. Hindi pa kasi ako nakano eh. Pero ngayon, move on eh. Pero ngayon, uumpisahan ko na siguro. Ano na, para din malibang ko yung sarili ko. Tapos, Ano lang din, makapagpasaya ng tao, ano. Wala namang ibang gagawin dito sa mundo eh. Hindi, alam ko naman, alam natin na lahat naman tayo dito, mawawala naman talaga. At sa lahat ng aking supporters dyan, loyal supporters, babalik ako. Hindi ko kayo bibiguin. Gagawa ko ng mga iba-ibang mga videos, yun. Tapos, kahit 2 likes lang yan, tsaka 10 views, okay lang sa akin. Masaya na ako dun. Kaya, abang-abang na lang sa akin mga videos na i-upload dito sa page ko, BOY OPEL TV. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. <laughs> Ingat!